Guys, good morning. Ito, magma-market ako. Ah, napakalakas ng ulan. Tingnan nyo, oh, ang dilim-dilim sa taas. Oh. Sana itong ulan na to sa Pinas na lang para ano, maganda yung pagtanim ng palay doon sa Pinas. Katulad dito, oh, lakas-lakas ng ulan. Halos isang linggo nang umuulan dito, guys. Ayan, oh. Tingnan nyo naman ang nasa taas. Bibili ko ng ano sa Sanrio. Nag-ano na nga lang ako eh, nagpalit ako ng pantalon. Kasi kung yun ay susuot ko, basang-basa, mahirap patuyuin. Ito, nagpalit na lang ako ng pangbahay. Tapos mamaya pang hapon, mag-aano ko. Hahatid ko pa yung alaga ko dun sa English lesson niya. Ayan guys, tingnan nyo. Oh. Napaka ano, napaka-dilim ng panahon. Nagkaroon na yung bagyo dito, yung galing ng Pinas. Ayan guys, ang ganda ng ibon. Ayan. Tumitingin siya ng ano, ng makakain niya. Ayan. Hinuhuli niya yung ano, maliliit na isda dito. Grabe. Punta ako ng Sanrio, bibili ko ng taupo, isda, saka vegetable. Layo kasi ng palengke dito. Bali, mga supermarket lang yung nandito. Ayan o, tingnan nyo yung park. Hindi pinatay yung ilaw. Kahit araw. Kasi madilim. Ayan, daming tubig. Ay, hirap pa naman lumakad pag ano, pag umuulan tapos madulas yung tsinelas. Magsusundo ako mamaya, magchitsinelas lang ako. Kaya bibili ko dyan sa Daiso ng sandals na ano, plastic.
Hmm? Ang daming ano, saluyot. Ano siguro yun ng mga Vietnamese. Ayan guys. Magdadala na lang ako ng raincoat ng alaga ko mamaya. Baka hindi kami susundin ni amo mamaya, yung amo ko lalaki. Ano, tingnan niyo, basang-basa yung pantalon ni ate. Kainis naman, lagi na lang umuulan. Hindi kami nakakatuyo ng mga sinampay ng mga nilabhan namin. Maliit pa nitong payong ko, dadalhin mamaya. Yeah, guys, dito na ako sa Sanrio, guys. Ang lamig. Kunin ko muna itong payong ko. Guys, durian. Mahal. Dito yung mga ano, prutas. Yan. Bibili ko ng isda. Ano meron dito? Oh, ang lamig. Wala, wala ibang isda. Walang ibang isda, guys. Kundi ito na lang. Pag ito naman binili ko, forty-one. Ito na lang. Pang paksiw. Ay, pang ano, steam. Ayan. Ito sana. Mahal. Ito na lang, guys. Steam ko. Pag ito naman, piprito mo ba, maano siya? Tapa ng amoy niya. Ito na lang siguro. six four to six three. Alin kaya ang sari-sariwa dito?
Ilan ba ito? Yan guys. forty-two, forty-one. Ito na lang, i-steam ko na lang. Di ba mas malaki? Ito, ito. Halos pareho lang, ano? Ito na lang kaya. Wala naman iba. Tapos tofu. Bibili ko ng tofu. Broccoli na lang bibilin ko.
真係超低超魚蛋。御茶園冷山茶王精密綠茶五百毫升，每件原價七個半，特價買
Meron pa nga nandun.
Ariharu 三手腳黑桃味、芒果味、葡萄味，四百八十克，一百九十二克，每件原價三十五個半，特價廿八個九。
Guys, bili ko broccoli.
生力啤酒三百三十毫升六罐裝，三十五個八，特價三十一個八。
Mahal.
Giant 雪糕八百毫升，一隻落款，每件原價七十八蚊，而家買一送一。
嗰個 D N F 手遊出咗之後，
Ano to?
父親節用最綠葉，
好多人鬧喎，
twenty.
溫情歡樂滿滿。
有問題咯。
特別為小 朋
Pag ito
佢啲老玩
友
naman,
家
爸爸準備咗好多節日優惠。
ang laki.
可能賺錢好過冇賺啩，操作又難。
奶奶 Johnnie Walker 黑奶濕熱一升，酒版 C L 一支，再減三十蚊，正品數量有限，信用
D F 之前好賺錢喎，啲人拆拆嘢，係啊。
N Y D A D M M S N A D 加抗衰年齡六十克，每件原價一百
Six.
我細佬整幾個號喺度賣嘢，係啊，小號。
八十八蚊，價八百八十八蚊。一果果粒爽飲品一點二升，每件原價十六個半，特價
我估佢，我估佢都賺過唔少錢，
Ito na lang isa.
Kinder 出奇朱古力一百克八罐裝，每件原價十七蚊，特價
拆嘢啊嘛。
Tapos, taupo.
十四個半。為咗滿足你對日韓美食嘅娛樂，三月首黃咗一系列嘅熱賣日韓產品俾大家
佢依家都玩喎，仲拆喎，不過少玩咯。
Ayan guys, yung taupo.
選購。新加利亞皇冠二百六十克 黑 咖啡連兩個杯，每件原價八個二，特價七個半。
Iluluto ko lang to sa ano, oyster sauce.
你有冇玩㗎以前？
立方法國百力滋一百二十八克，曲奇味曲奇味，每件原價廿五蚊，特價二十個八。
Dalawang taupo.
東洋生啤三百五十毫升六罐裝，每件原價七 十四個九，加特價六十六個九。
Ayan guys. Okay na. Wala na akong bibilin. Yan lang.
四合一洗衣膠糖六十三粒，
Mahal ang avocado.
價三十五個九，
Walang ibang isda. Ito lang. Kasi ang tapang ng ano nito eh. Ang amoy. Ito sana oh. Kaso twenty-nine. Ito na lang. I-steam ko mamaya with taupo. Steam with taupo.
原價十四個七至十五個七，
I-steam ko pala ng black beans.
十二蚊，買兩罐一盒，送法國加菜龜頭鮮豆漿二百三十六藍色一盒，數量有限，送完即止。
Oh.
凡買一磅一魚類、淘寶會產品滿五十蚊，送家樂牌清雞湯二百五十克一件；滿九十九蚊送家樂牌清雞湯二百五十克一件，仲加埋花灣無肉丸二百克一件。
Ano pa to? Tinapay. Yeah.
兩項活動可同時享用，產品數量有限，送完即止。
Okay.
想了解本單最新優惠，廣州總部新年
sixteen.
司法警察局提醒您：一人警醒，全家精明，人人保持警惕，骗徒无所遁形。怀疑遇上骗案，可致电防诈骗热线八八零零七七七七。
Paano kaya ito? Ito guys, oh, ang gandang ano, pang-alkansiya. Popcorn. thirty-two isa. Mahal. Mahal pala.
买放牛奶。
Bili kaya ako ng ano, plastic. Ano ba yung ano? Plastic. Ano ba yung aluminum foil dito? Aluminum foil. Hmm?
那么的吧？
Wala. Saan na yun? Ay, ito.
你看看是什么？你这温情哦。
Ayun.
这是英姐，这个买钱你到啊？你有冇啊？